Yung Christmas bonus po, equivalent po yan ng thirteen month pay. Maliban na lang po kung meron po mga kumpanya na may company policy at practice na bukod sa thirteen month pay, magbibigay pa ng Christmas bonus.
Ayun. Opo. Sir, maitanong ko din, ha, halimbawa, six months pa lang yung empleyado sa kumpanya.
Hmm.
Tapos, uh, kumbaga six months bago yung ah, December Christmas bonus, matatanggap din ba niya ng buo yung thirteenth month niya o may computation yon?
Mer ah, Consol, meron pong computation. Ang requirement lang po para ma-entitle ka sa thirteen month pay, nakapagtrabaho ka ng isang buwan. Kaya lamang po ang divisor ng nasweldo mo ay twelve po. Yun po kaya nagiging thirteen month pay. Kung ano po ang kinita mo, kung isang buwan yan, anim na buwan, o isang buong taon, hahatiin po yan. Uh, ang divisor ay twelve.
Ayun. Oo, very clear po yan. Opo, sir, last question po. Saan po pwedeng magreklamo ang ating mga kababayan sakaling may mga kumpanya na hindi bigay ang thirteenth month pay nila bago o lampas na ng December twenty-four?
Ah, Consol, sa pinakamalapit po na tanggapan ng Department of Labor and Employment, hindi silang magreklamo at may tagubilin na po ang ating mga uh, regional personnel, mga uh, tauhan po ng Department of Labor and Employment, na bigyan ng pansin itong may kinalaman sa karaingan ng manggagawa kaugnay sa pagbabayad o hindi pagbabayad ng thirteen month pay. Sa po dyan, eh, siyempre pagbabayarin sila at uh, meron po yung kar- kar- karampatan o karagdagan na uh, ika nga sa, sa batas, yan po ay un- unjust o unfair refusal. Pwede magdoble uh, kung may pong pagpapatunay na talagang sinasadya nila. Kasi alam natin, Consol at Digo, ito po nakakadalawang taon, hirap na hirap po yung kumpanya. Kaya nga po ay uh, tinulungan sila ng uh, uh, pamahalaan at pagpapautang po ng uh, walang interes. No? Ito po yung aming itinatanong ulit ngayon kung mayroon pa pondo itong Small Business Corporation para matulungan po yung mga maliliit na kumpanya na makapagbayad sila ng thirteen months sa tamang panahon at sa tamang panahon.